Ay ate, wala na po ba kayong buko?
May nakikita kang buko?
Ah, wala po. Mango shake na lang po.
Ilan?
Isa lang po. M- mango shake. Ito po.
Ay, iha, wala kaming barya nito, iha.
S- sorry po.
Doon ka sa kabila, wala kaming barya dyan.
Okay. Lobos na yung papel ko, maghingi ka na lang kay Christian.
Uy, nakakahiya.
Seryoso, mabait yan. Christian, may papel ka pa ba daw?
Huy. Huy. Hala, huy, okay lang talaga na hindi.
Pwede ba daw maghingi si, <laughs> si Angela?
Huy, short bond paper lang, Christian.
Hmm, diba? Sabi ko sa'yo.
Hehe. Hello, nakakahiya. Salamat.
Guys, energy ha, energy. Okay, one, two, three, four, five, six, seven.
Lo, tingnan mo si Christian. Ba't nakatakip pa din?
Hoy, mga cleaners! Hoy, group two! Hoy, huwag kayong umalis! Cleaners tayo! Hoy, hoy, group two! Ano ba kayo? Maglinis nga kayo.
Excuse me.
Ay, hala, sorry, sorry pare. Hoy, Christian, gising. Gising, pare, gising. Diyan na si ma'am. Diyan na si ma'am sa panaginip mo. <laughs>
Tut!
Oh my God, first time.
Oh my God!
Ano yun?
Hala, pakiulit, pakiulit.
Sinabi mo? Pagmura.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Bakit na? Bakit na? Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.